Yo, what's up guys? So, ito yung mga tanim namin sa probinsya. Oh. Dalawang puno ng ampalaya. Dito siya umaakyat. Nilalagyan namin ng ganun pangtali at hinaharangan sa taas para makagapang siya ng marami. Ito naman sa kabila, ganun din. Ginagawa namin ng para may maakyatan siya. Tali lang ang ano pang-akyat para ano, di ganong mabigat kumbaga, kasi napaka ano lang, madali lang itali yan sa taas. Tali din yan, yung straw. Harang-harang style para yung mga bunga ng ampalaya
Magaling kang kupal ka.
Mag-ano lang, maglaylay lang, kumbaga mag-ano lang siya sa ano. So yan, gaganon, mag-ano lang yung mga bunga. Parang kumbaga mabibitin lang. So ito yung ginagawa. Dalawang puno lang ng ampalaya guys. Dito yung sa kabila. Tali style lang hanggang saan yung ano. Pangatlo pa lang puno ng ampalaya, ito. May nakalimutan. Dito rin gagapang, ginagawa namin ng panggapang para susundan niya hanggang sa taas. Doon namin nilalagyan ng harang-harang sa taas para doon bibitin yung mga bunga ng ampalaya. Ito naman sa kabila. Tatlo pala sila guys, tatlo. So maliit na, pero mayroon nang nagsimula ng gumagapang. So yun na lang guys. Thumbs up at maraming salamat. Pahabol pala sa mga ano sa likod bahay, backyard garden. Ito yung mga ano, tanglad, ito yung marami. Yung luya, herbabuena, basta marami guys. Basta't may ano ka, lugar sa probinsya, pray ka makapagtanim-tanim. So yun na lang guys. Bye bye hanggang sa susunod na video. Babu!